Ayun mga ka-G, may lalaban tayong gagamba ngayon. <laughs> Tingnan nyo to, oh, parang gagambang bahay. Ang liliit lang talaga nito, botchog pa. Ang pangit talaga ng kulay eh. Hindi ko talaga trip yung mga ganitong kulay. Dito siya natin nilalaban, oh. Ganda yung kulay, dilaw, makapal, balanse yung katawan, tapos bago. Pero hindi loaded. Ito sila pag nagkatabi, oh. Medyo malaki tingnan yung parang gagambang bahay, no? Pero maiksi ito. Tapos malaki lang yung tiyan. Mahaba yung dilaw, tapos makapal yung ano, yung kalis. Pero di sila nagkakalayo. Hindi talaga sila nagkakalayo. Tingnan natin yung gagambang bahay versus, na loaded versus sa yellow na bago pero matapang. First sagupaan nila mga ka-G. Ayun! Ganda ng, ng laban. Bakbakan agad, oh. Mm. Nako! Talo yung ano, yung loaded mga ka-G. First na ano, tumalon, bumitaw. Okay, wala. Wala to, daan lang eh. Pero mukhang masama yung tama ng yellow, no? Yung parang gagambang bahay, may tama din. Ayun ulit. Mm. Naku! Nakabawi yung ano, yung gagambang bahay. Actually, mukhang gagambang bahay lang, hindi siya gagambang bahay. Hindi ko talaga trip yung kulay eh. Pero niloadan natin kasi gusto kong makita eh. Talagang lalaban pa, eh, papalag pa talaga yung ano yun, kahit tinamaan ng una, kahit alam mo na ano, talo na. Ito yung siguro kagandahan pag loaded, no? Kasi iba talaga yung, yung ano eh, iba talaga yung lumaban yung gagamba pag naloadan mo eh. Ayun! Ay, grabe. Eh, wala na. Package deal na to. Pina-L B C na mga ka-G. Ganito siguro talaga yung advantage ng loaded. Kasi parang, alam mo, hindi nawawala yung tapang ng gagamba. Feeling ko nasa ano din eh, parang hindi nakakaramdam ng sakit eh. Yung bago, so ang, ang tapang ng bago na yan ha, niniter ko rin yun ha, bago ko nilaban. At talagang grabe talaga, magaling talaga lumaban. Yun nga lang, tinamaan, tinamaan na siya eh, may kagat na rin siya eh, kaya medyo siguro umayaw na.